Nadapa man kahapon, bukas ay babangon. Parang may mali sa kanta. Nadapa man kahapon, bukas ay babangon. Eh, kainaman naman ang taong iyon. Ay nagpaalala na eh. Kahapon pa pala nadapa, ay bukas pa babangon. Mali iyon. Dapat kung kailan ka nadapa, bumangon ka kaagad. Ay tama pala, tama pala ang kanta. Dahil baka mamaya, masama ang lagay ng pagkakadapa, baka nauna yung ulo. O di kaya, walang nagbangon, kaya kinabukasan pa nakabangon. Kahapon nadapa, bukas ay babangon. Baka eh, patay na. Ay hindi, nakabangon pa eh. Hindi, baka nga, masama ang lasa no. Masama ang pagkakadapa. Kaya mag-iingat sa dinadaanan, baka madapa.